Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Hahanom. Sa pagkakataong ito, meron kaming hamon na may napakaraming iba't ibang putahe na naghihintay para sa'yo na may kasamang maraming hindi inaasahang trick. Pinapangako namin na hindi ka mababagot. Masamang simula ito. Sana isa lang ang meron ako.
Ano?
Hoy, ikaw!
Sinasabi mo pa, meron akong bundok ng mga limon.
Ang malas nyo, ako okay lang na may isa lang. May kutob ako na hindi ako magkakaproblema sa isang to. Kailangan ko lang malaman kung paano kainin ito muna. Ha, mali ako tungkol sa hindi nagkakaproblema. Oh, oh, Andy, tulungan mo siya. Naipit ang lemon sa bibig niya.
Ano ang dapat kong gawin? Sandali, may naisip akong isa. Ito ang palagi kong ginagamit kapag may bumabara.
Maraming salamat. Nag-aalala ako na hindi ko na ito maaalas.
Walang problema. Pero ayoko pa rin kainin ang mga ito. Orby, ikaw muna.
Sige, mas kaunti nga sa akin kumpara sa'yo. Siyempre, hindi ko rin alam kung paano kainin ang mga ito. Hindi ko kayang gawing butas ang balat, kaya kailangan kong makapasok sa ibang paraan.
Hindi!
Magagawa ito ng matalas na kutsilyo.
Huwag mo kaming patayin.
Ano ang sinasabi mo? Hindi ito para sa'yo. Gusto ko lang hiwain ng mga lemon ko.
Oh, akala namin. Ah, wag na lang.
Mhm. Kaunti lang yung tingin ninyo sa akin.
Mm, ang sarap. Astig! Ugh! Anong bangungot? Ang asim.
Bakit ka umiiyak? Malapit ka nang matapos. Heto, kumuha ka ng tissue. Ngayon, ako na lang ang wala pang naisip na paraan para maubos ang mga lemon na ito.
Bingo!
Pero, sa totoo lang, sa tingin ko ang pinakamabuting paraan ay inumin sila. May kutob ako na ang katas ng limon ay hindi kasing sama ng pagnguya ng buong prutas. At ang isa pang benepisyo ay dapat ko itong maubos ng mabilis din.
Yay! Mga sorpresa!
Sige, oras na para subukan ito.
Nanay!
Ugh, maasim pa rin. Pero hindi naman talaga masama. Mga kaibigan, kumuha kayo ng straw at tikman ninyo. Hindi ako sakim. Pwede nating pagsaluhan ito.
Bingo!
Talaga, salamat ikaw ang pinakamahusay.
Ay, nako!
Aba, yan ang pinakaasim na inumin na natikman ko sa buong buhay ko.
Nahuli kita, ha? Masyadong madali iyon.
Ay, hindi!
Sa tingin mo nakakatawa yon? Well, narito ang isa pang biro para sa'yo.
Bakit mo ginawa yan, Jane?
Amoy limon ka ng maraming araw.
Dura! Hoy, ikaw! Ano?
Ngayon, yan ang sinasabi ko. Hindi ko pa nakita ang ganito karaming KitKat.
Ako rin ay may sapat na dami. Pero mas kaunti pa rin kaysa sa'yo. Isa, isang nag-iisang KitKat. Well, kahit papaano ay hindi ko masisira ang hapunan ko sa nito. Sorry, Andy. Pwede mo bang itapon ang balot na ito para sa akin? Salamat. Kailangan kong mag-focus sa aking chocolate bar.
Anong ginagawa mo?
Natatad tayo ng tsokolate. At astig ba yon? Sana masasabi ko rin yan. Nakakatawa, ngunit ngayon naman ang turn ko na tikman itong masarap na candy. Isa kong tunay na babaeng disente, kaya kakainin ko ito sa tamang paraan. Ayaw kong madumihan ng tsokolate ang mga kamay ko, kaya gagamit ako ng tinidor at kutsilyo. Mm, ito ay magiging kahanga-hanga. Naku, ang hirap talagang hiwain ang mga ito. Ugh, bakit ko pa nga ba ginagawa ito? Kalimutan na ang kagandahang asal. Gusto ko lang magsaya at mag-enjoy sa mga KitKat ko.
Nanay!
Ito ay kamangha-mangha. Mahal ko ang tsokolate.
Okay. Kalma ka lang muna. Mukha kang asong binigyan ng kanyang unang buto.
At anong pagkakaiba nito sa'yo?
Naiintindihan. Surpresa!
Nakakatakot ka. Iyon ang problema.
Tingnan mo, tapos na siya sa palagay ko. Sinabi ko sa'yo na ako'y isang tamang babae at kaya walang bahid ng tsokolate sa akin.
Ibig sabihin, makakakain na ako, tama? Isang pitik lang ng pulso at nawala na ang mga pambalot. Ngayon, magpapakabusog ako. Grabe, tama kayo. Ang mga KitKat ay sobrang sarap.
Pwede ba akong makakuha ng isang maliit na bar? Isa rin para sa akin pakiusap.
Nagbibiro ka, hindi ba? Akin lahat ito.
Ganun ba yon? Tuturuan ka namin, Andy. Meron kaming Tabasco para sa'yo. Hindi niya aakalain ito. Hindi makakahalata si Andy at kapag nakita na niya ang Nutella na ito, hindi na siya makakatiis.
Hoy!
Andy, gusto mo ba ng ilan?
Eh, siyempre, ibigay mo na. Oh, bakit ang anghang? Uh, oh, at ayun na ang kanyang tsokolate. Ang sama niyo.
Tara na! Ah! Kalimutan mo!
Yay! Paborito ko ang Pringles.
Pareho tayo dyan. Sila ang pinakamahusay.
Ako'y tagahanga rin. Pero nakakainis, makakuha lang ng isang chip. Mas mabuti na kaysa wala, sa tingin ko.
Ah, ang nagawa lang niyan ay mas lalo akong nangailangan. Andy, mag-share ka sa kaibigan mo.
Ay, hindi!
Hindi mangyayari yan. Sobrang gutom na ako. Kaya tatapusin ko ang lata ko ng mag-isa. Ang weird. Nasaan ang aking mga chips? Bakit ito walang laman? Tingnan mo! Naroon sila sa harap mo. Oh, paano nangyari yun?
Ang galing!
Kahit ano pa, oras na para magtrabaho.
Ang dami mo.
Oo, at amoy na amoy sila. Nako.
Magbahin o! Achoo! Ah!
Walang paraan na matatapos ito na maayos.
Naku, grabe!
Hindi, oh, ayos lang kami.
Hatsing! Ay, hindi!
Oh, grabe. Ngayon wala na akong natira kahit ano. At nagugutom na ako.
Pakiramdam ko rin ay ganoon. Kaya gusto ko nang madaliin at makuha ang aking Pringles. Upang mabilis ko silang kainin, kailangan kong ibuhos ang mga ito sa mesa. Heto na.
Yeehaw!
Oh, medyo tuyo sila.
Nanay!
Hindi ako makahinga.
Alam ko ang kailangan mo. Siyempre, hindi ito ang karaniwang soda mo. Kailangan mo nang i-shake ng kaunti ito. Heto, Barbie! Umalis ka na. May inumin ka na at naligo ka pa.
Mm. Nakatulong pa rin, kaya salamat.
Tingnan mo ito. Lahat tayo may puppets.
Ano?
Oo, pero mukhang medyo iba ang sa akin at parang hindi rin ito gumagana ng maayos.
Yun ay kakaiba.
Kung hindi ko maipaglalaro ang puppet ko, sana ay makain ko na lang ito. Yay! Gawa ito sa gummy candy. Mas maganda pa kaysa sa tunay na bagay. Pagkatapos ng lahat, nag-crave talaga ako ng matamis at talagang tinatamaan nito ang gusto ko. Hmm, ang sarap!
Barbie, ikaw na ang maglaro.
Hindi laruin, kundi kainin. Lahat ng ito ay nakakaing Pop-Its. Sila ay gawa sa tsokolate na ginagawang pinakamahusay na klase posible.
Oh! Amen! Hoy!
Mukha silang sobrang nakakatakam.
Sa ngayon.
Ay, te, hindi!
Oh, da! Sino ba ang hindi gustong kainin ang lahat ng masarap na tsokolate na ito?
Aba, Barbie! Ngayon parang isa ka sa mga puppets mo. May balbas kang tsokolating bahaghari. Tingnan mo.
Ang cute! Sa tingin ko kulay ko talaga ito, hindi ba?
Walang pagtutol dito. Ngayon na ang oras ko para maging bida sa aking nakahilig na tore ng puppets. Ito ay magiging kamangha-mangha. Ah, ha? Bakit ang hirap? Ugh.
Oh, sa tingin ko totoong puppets ang nakuha niya. Maglaro tayo.
Oh, hindi. Ano? Mga tunay na laruan? Pero gusto ko sanang makatikim ng nakakain na puppet. Kahit na, oo nga. Hindi. Talagang nakakatulong ang mga ito para mag-relax ako.
Mag-subscribe sa aming channel at sa ganitong paraan, hindi mo mamimiss ang aming susunod na nakakatuwang video. Mas magiging masaya at interesante pa ito kaysa dito. Huwag kayong alis!